Sa harapan ni ma'am, sasabihin ko sa'yo, kahit LTO, kahit si ASEC, Vigor Mendoza, LTO chief ha, hindi siya pwedeng mag-issue ng travel permit. ASEC na yun ha, pinakamataas ng LTO. Wala siyang kapangyarihang magbigay ng authority to travel or travel permit. Walang batas kasi ma'am na nagsabi na kahit LTO official ka, mag-issue ka ng permit.
Dealership ng motor sa Imus, Cavite, pinuntahan ni Congressman Bosita at sinampulan. Agad-agad niyang hinanap ang manager upang ipaliwanag ang kanilang kamalian. Kasama rin Congressman Bosita ang mga taga-DTI at ang Regional Director ng DTI. Dito may isang nahuling customer ng motor dealership na ito at nagmulta ng 12,000 piso dahil sa walang maipakita na papeles ng kanyang motor, kaya nagtungo siya kay Congressman Bosita upang humingi ng tulong at agad naman inaksyonan ni Congressman ang nahuling babae. At dito sinabi ni Congressman Bosita sa manager ng motor dealership na kahit LTO o kahit si ASEC hindi siya pwedeng mag-issue ng travel permit at wala siyang kapangyarihan magbigay ng authority travel permit. Tara panoorin natin kung paano inaksyonan ni Congressman Bosita at sinampulan ang motor dealership na ito sa Imus, Cavite.
Good afternoon. Sinong manager niyo, brother?
Ako po, sir.
Ito. Kliyente ninyo, no?
Opo, kliyente po namin.
Brother Matt, yung papel. Ah, sino nga yung brother? Nagsama ko na ang DTI, oh.
Hello, magandang hapon.
Brother Noli Manalo.
Manalo. Si PD po, Director.
Opo, sir.
Director DTI Cavite, Provincial Director.
Cavite. Chief po ng Consumer Protection Division ng Cavite.
Siya naman ang Chief ng Consumers Protection.
At mga technical staff po si Arnel, tsaka si Miss Amin.
Technical staff. Oo. Brother, kaya isinama ko itong mga kawani ng DTI, mayroon kayong paglabag sa kanilang mandato.
Opo.
Brother, ikaw si Marlon Salvador, ah?
Yes po.
Perma mo yan, no?
Opo, opo.
Permit to travel. Tapos si Brother Marlon, manager. Ibig sabihin, permit to travel, binibigyan siya ng permiso na gamitin yung motorsiklo na hindi rehistrado.
Yes po.
Tama ba? Kapatid, alam mo ba ang labag sa batas magmaneho ng hindi rehistrado?
Ano po, 7 days po ang ina-allow ang
Oh. Kapatid ha, kung hindi ka tinuruan ng management ninyo, sa harapan ni ma'am, sasabihin ko sa'yo, kahit LTO, kahit si ASEC, Vigor Mendoza, LTO chief ha, hindi siya pwedeng mag-issue ng travel permit. ASEC na yun ha, pinakamataas ng LTO. Wala siyang kapangyarihang magbigay ng authority to travel or travel permit. Walang batas kasi ma'am na nagsabi na kahit LTO official ka, mag-issue ka ng permit to travel.
Permit to travel.
Wala yon. Eh di lalo na kayo. So, kung hindi mo naunawaan, pasensya, ginagamit ka ng inyong management doon sa trabahong hindi tama. Sila yung dealer, sila yung responsable dapat. Huwag mong ilabas o i-release ang motorsiklo nang walang rehistro. Hindi ko naman sinusukat o hinahamak yung mga katulad niya. Eh siyempre, nagtitiwala. Baka akala niya, tama.
Okay lang.
Nahuli siya ng LTO, unregistered. Eh itong permit to travel, ma'am, valid until July 28, 2024. May validity pa ha.
Nahuli nahuli siya ng, kailan siya nahuli?
Nahuli siya noong June 17.
So, supposed to be, kung recognize siya ng LTO, valid pa daw.
Kung legal ito, valid.
Kung legal siya, valid. Valid sana yung permit to travel.
Pag tiningnan mo ang dokumento, ma'am, ito ay maituturing na panloloko sa customer. Tama ba?
Yes, yes.
At yung panloloko sa customer, may pananagutan sa DTI yon.
So, Deceptive Sales Act.
Deceptive.
Deceptive Sales Act.
No, oo. Nahuli siya ng LTO, may multa na 12,000 pesos. O, papaano ngayon yan? Kapatid, kayo ba may palisiya na dahil nirelease niyo ang motorsiklo, hindi rehistrado, may polisiya ba ang inyong opisina na babayaran ninyo yung kanyang multa na 12?
Yun nga sir, wala po.
O, kita mo?
Kaya ano sir?
Ngayon, ma'am, siyempre, bagaman at tayo ay nasa posisyon, hindi naman natin siya pwedeng obligahin na bayaran mo siya ng 12,000. Hindi naman pwede. Wala sa ating posisyon yon, ano?
Advice nila. Opo.
May due process. Pero base sa pag-uusap natin, establish agad, may pagkakamali kayo sa inyong customer.
Isinama ko sila para sa pag-uusap-usap pa lang natin, alam na nila may paglabag kayo. At yung kapangyarihan nila laban sa inyong paglabag ay gagamitin natin. Ano bang hanap buhay mo?
Tumubos na po ako. Single mother po ako ng tatlo. Nagwo-work from home din naman po ako.
Ah, working.
Natanggap ka ng cheque.
<laughs> Natanggap naman po. May valid ID naman.
Walang pondo.
Wala rin po.
<laughs>
<laughs> Yun lang kung ano. <laughs>
No? Hindi naman ito trabaho ng congressman.
Yes po.
Ako lang, ma'am, nung nasa pulis pa ako, pagka may problema, ugali ko yung tumulong.
Yes po.
Nagretiro ako, brother, tumutulong pa rin ako. Hanggang ngayon, congressman na ako, andito pa rin. Kasi advokasya ito, ma'am. At sina ma'am bilang public servant, si sir, hindi naman makatanggi kasi trabaho nila. At yung nire-request naman natin, hindi personal interest. Kaya kahit busy sila, talagang nandito. Itong ebidensya, sumagot naman siya na kanya itong perma.
Opo.
Ito po ang pangalan at contact number ng
Ni ma'am.
Yes po.
kliyente.
Ating complainant po.
Ito po ang resibo na siya ay nagbayad ng 12,000 sa LTO. Ito ang ticket. May mga dealer, isinasangkalan ang LTO. Pero ang katotohanan niyan, kapatid, kapag kumpleto ang documents mo, isinubmit mo sa LTO, questionable ang LTO kapag hindi lumabas sa loob ng 7
Tuloy-tuloy po.
Within 7 days.
days.
Within 7 days.
Yes po.
So processing time po nila yan.
Pero madalas ko pong nadidinig at madalas na naming napatunayan, isinasangkalan ng dealers ang
LTO.
Yes.
LTO. Ang ibang practice, iniipon.
Para sabay-sabay.
Pinagsasabay-sabay.
Pinagsasabay-sabay.
Sabay-sabay.
Kaya nagtatagal.
Ang sinasabi ng iba, sinasadya na huwag irehistro. Bakit? Baka after 6 months, hindi siya makabayad, hihilahin ko.
Madaling
Himas-himasin ko lang, brand new.
madaling mabenta.
Oh, yun ang sinasabi. Wala akong legal na kapangyarihan na obligahin sila. Even DTI, wala silang kapangyarihan na sabihin, oy, bayaran mo ito.
Yung management po nila yung
Heto, ang maganda lang nito, nagsumbong ka sa amin,
at least
papanagutin sila ng DTI na higit pa sa 10 beses yung danyo sa'yo.
sa istorbong ginawa nila. Yes po. Yun naman din po yung talagang gusto kong mangyari.
Di ba? At yun naman pagsusumbong mo, may benepisyo rin na napagod tayo, Tapos yung danyos, sasagutin ko sa'yo. Ang benepisyo nito, ito yung tinatawag na first offense. 100% may parusang katapat na ipapataw ang DTI. Pag inulit, mas malaki pang yes.
Aggravating na siya.
Kumbaga sa danyos for danyos, sisiguraduhin ko sa'yo, bagamat hindi tayo makakasingil sa kanila, papanagutan nila.
Maabala sila.
Ano pang benepisyo?
Yun lang din po yung mangyari.
Yes. Ang maganda pang benepisyo nito, yung ibang dealers na ganyan din ang ginagawa, habang hindi pa natin inaaksyonan,
May matututunan din.
Matutulog pa.
matutuldukan.
Yes.
Oo. To turn over ko ito kay ma'am.
Yes po.
Magme-merienda tayo. Issue ang kita ng cheque doon.
Salamat.
No. Nakaranas ka na na matalbogan ng cheque doon? Halimbawa, talbog ang cheque ko. Sa palagay niyo, ma'am, kaya nitong kasuhan ng congressman?
<laughs> Tanong natin sa kanya.
Oo.
Hindi ko po alam.
<laughs> Ano sa ano ikakaso?
Di ba? Hindi, matatakot yun eh.
Okay na po yun.
So, brothers, tayo ay hindi magkakaaway. At sa pakikipagtulungan ng DTI, gusto lang natin itaguyod ang proteksyon ng mga consumers. Ay, wag na nating pagbangga-banggain yung mahirap laban sa mahirap. Ang masarap ang buhay, yung inyong top management. Yung kapitalista. So, hindi tayo magkakaaway. Malinaw yon. O, sige ma'am. Eto na.
Kailangan nila yun.
Ganito ha.
Paliwanag lang.
Huwag kang magbenta ng motorsiklo na walang PNP clearance, walang certificate of stock report.
Para paliwanag.
Pag walang PNP clearance, walang CSR. Kahit magpabale-balentong ka, hindi mo marirehistro ang motorsiklo. So, sales invoice, PNP clearance, CSR, Certificate of Stock Report. Pag kompleto yon, isinubmit ninyo sa LTO, lumampas ng 7 days, kayo ang magsumbong sa amin. Kakalampagin natin ang LTO kasi may polisiya ang LTO. Sa loob ng 7 days, dapat ma-release ang ORCR.
Kailangan mag-release. So sila na po yung magiging complainant sa LTO.
Yes. So, ibig sabihin, hindi tayo bias na bakit sila na ang tinutulungan natin.
Pati kayo.
Pag kayo nag-submit, tutulungan na din namin kayo.
So tulungan din kayo ni Kong.
Okay? By the way, for your information, ma'am, wala naman itong personal interest, public service, katulad nung dati natin practice, naka-video para magsilbing aral sa lahat, sa empleyado ng katulad ninyo at doon sa mga buyers ng motorsiklo.
Sabi nung iba, ma'am, kaya ko raw ibinibidyo, pamumulitika. Eh, ako po ay pulis pa, ginagawa ko na ito. Pag nagbigay daw ako ng pera, bakit daw kailangang ibandera pa? Simple explanation doon. Katulad niya, humingi ng tulong sa amin. Eh kung hindi ko bigyan siya ng danyos na 12,000 pesos, tapos kung si brother eh may problema din, ba't pahihingi ng tulong? Wala namang pakinabang pala. Di abala lang. So, tahimik na lang. Kaya po tayo ay nagbibigay ng pera. Okay?
Yari ang motor dealership na ito dahil papanagutin ng DTI ng 10 times ang kanilang kumpanya dahil sa nilabag nitong batas. Buti na lang talaga inaksyonan ni Congressman Bosita ang sumbong ni ate para hindi na pamarisan ng iba at gawin ang maayos ang kanilang pagbebenta ng mga motor sa kanilang mga customer. Kaya sa mga ibang motor dealership, dyan sana matoto kayo at kung hindi, darating din ang araw na mabibisita kayo ni Congressman Bosita upang sampulan kayo. Panoorin ang buong video sa YouTube channel ni Congressman Bosita at isubscribe ang kanyang channel at pindutin ang bell button para lagi kayong updated sa mga upload videos ni Congressman Bosita. Ang kanya pong YouTube channel ay Colonel Bosita RSAP.